Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Masipag at maayos sa gawain ang lahat na gustong magawa, nang hindi mapapasok sa problema, na pwedeng mawalan ng pinagkakakitaan, at may kahirapan makakausap, mas gusto ang magtrabaho ng mag-isa, madaling magseselos. Pag umiral ang pagseselos ay matahimik, at may ugaling mabilis mainis ngayong araw, ayaw ng mga kalokohan sa trabaho, masinop sa mga gawain, at laging una ang mapasaya ang pamumuhay ng pamilya. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, may katipiran sa paglalabas ng pera, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number ten, number twenty-five at number seventeen. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Madisiplina at laging inuuna ang dapat matapos ng maayos kung ano ang ginagawa, may ugaling matyaga sa trabaho, at pag may nasabi ay talagang gagawin. Para maging mas maayos ang lahat na magagawa, naninigurado sa sinasabi at kinikilos para ang gagawin ay laging nasa maayos, matapat sa hanap buhay at may takot mawalan ng pinagkakakitaan, at laging uunahin ang maging masipag, para makagawa ng kasiyahan ng pamilya, nakapokus sa trabaho sa lahat ng oras sa gawain, at wala sa isipan na magseselos, may tiwala sa mahal. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number thirty-four, number twenty-one at number five. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Kung gagawa ng isang trabaho, ay maingat para makagawa ng pag-asenso sa pamumuhay, at may masungit na ugali. Dahil mas gusto ang magtrabaho kaysa makipagkwentuhan. Ayaw ng ganoon, at may matapang na ugali na may mahaba Naman ang pasensya sa trabaho, at laging uunahin na makagawa ng pagkita ng pera, na naaayon sa pinaghirapan, masinop sa mga ginagawa at hindi nagpapataan sa mga gawain, masayang pag-uusap ang gusto sa tahanan, para ang relasyon sa pamilya ay laging masaya. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw, na mula sa mga bituin, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color green, number thirty-four, number seventeen at number twenty-five. Cancer. Ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Masipag sa trabaho at masipag din ang isipan na mangarap. Na makataas ng pagkita ng pera, laging ready ang isipan. Ang katawan sa mga dapat na gagawin, at may katapangan. Ang ugali na magagawang ilabas kung kailangan, masikap para magkaroon ng mahabang may pinagkakakitaan, hindi nagpapataan sa mga dapat natatapusin na trabaho, para gumanda ang kabuhayan ng pamilya, nang maging masaya ang pamumuhay. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw, na mula sa mga bituin, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number twenty-four, number nineteen at number seven. Leo. Ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Matyaga at hindi makukuha sa suhulan ng pera o pakiusapan. May matapat na ugali, at laging matapat sa napasukang hanap buhay para makagawa ng naaayon na pag-asenso. Sa pamumuhay, madisiplina at may mabilis na isipan sa mga dapat na magawa, at mas gusto kumita ng maayos na pera para mas masayang nakakaipon ng pera para sa pamilya. Ayaw ng mga usapan na kaberdehan at paligoy-ligoy, ang gusto ay rektahan para matatapos kagad, at hindi maasahan sa mga pag-utang ng pera dahil para sa pamilya ang perang kinikita. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color pink, number nineteen, number twenty-five at number thirty-six.
Virgo. Ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Masipag at matahimik kung sa trabaho para makagagawa ng naaayon na kasipagan, at laging uunahin ang mga kasipagan, para mapasaya ng maayos ang buhay pamilya. At ayaw na abala sa mga ginagawa, madaling hingan ng tulong ng mga kapatid at magulang kung may pera ay mag-aabot kagad, matyaga para sa pagkita ng maayos na pera, at kung magsasalita ay laging pinag-aaralan ang mga sasabihin, para walang makakaaway na tao. Ayaw ng mga usapang kabastusan at kay abangan ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw, na mula sa mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number twenty-four, number seventeen at number thirty-six. Libra. Ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Madisiplina sa dapat na gagawin, at laging uunahin na makagawa ng kasiyahan ng pamilya para mapasaya. At hindi masyadong masalita kung nasa trabaho, mas gusto ang magtrabaho na mag-isa na nagbibigay ng kasipagan na good vibes ng swerte para makagawa ng naiipon na pera, masaya sa mga ginagawa sa trabaho. At hindi kagad nagtitiwala, maingat sa buhay, may natatagong matapang na ugali ngayong araw, sa tahanan ay masayang mga usapan ang gusto, at masasarap na pagkain para sa pamilya, para naman sa pamumuhay ay laging matapat sa napasukang hanap buhay, at ganoon din sa buhay pamilya, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw, na mula sa mga bituin, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number twenty-four, number two at number fifteen. Scorpio. Ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May katapangan din ang ugali kaya mas gusto ay walang usapang mahaba, matahimik na gagawa ng trabaho, para maging maayos ang pag-asenso, at kung gagawa ng salita, ay maingat para walang makakaaway na tao, at may ugaling matahimik na gumagawa ng trabaho, mas ayon sa kanya ang gumawa ng mag-isa ng gawain, at kung nasa pamilya, Ay laging maayos na buhay ang gustong maibibigay, madisiplina at mabusisi sa mga gustong gagawin, at laging una sa kanya ang masayang buhay pamilya, at bago magsasalita ay nanunuri sa gagawin ng tuloy-tuloy ang masayang araw, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, malambing sa pag-ibig ngayong araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number thirty-four at number twenty-five at number nineteen. Sagittarius. Ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, madisiplina at matyaga sa trabaho. Dahil doon kumikita ng maayos na pera para makagawa ng masayang buhay pamilya, at kung sa pera ay ayaw ng suhulan ng pera, pinaplano ang lahat ng gagawin nang makaiwas sa pagkakamali, at wala sa isipan ang magselos, may tiwala sa minamahal, at kung sa mga suhulan ng pera ay iiwasan kagad, mas gusto pa ang magpagod kaysa tumanggap ng mga ganoong pera. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw, sa sikat ng araw, may katipiran maglabas ng pera, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color gold, number twenty-four, number ten at number thirty-five. Capricorn. Ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, may ugaling matapang ngayong araw, pag nasa trabaho ng makagawa ng naaayon na matapos na gagawin. At ayaw ng napipintasan sa buhay, maingat sa sinasabi at gagawin, ayaw ng kwentuhan sa oras ng gawain, mas gusto ang magtrabaho, masinop sa ginagawa at bago magsasalita, ay laging pag-aaralan ng mapanatiling hindi mapasok sa suliranin, laging uunahin ang makagawa ng kasiyahan para sa pamilya. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw, na mula sa mga bituin, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color pink, number seventeen, number thirty-four at number twenty-two. Aquarius. Ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May matapang na ugali ngayong araw at hindi basta mapapakiusapan. At sa tahanan ay masasayang usapan ang gusto, ng laging may good energy ng swerte sa mga ginagawa, sa trabaho. Ay may matyagang ugali, sa gawain ay striktong ugali. Ayaw ng mga kwentuhan pag nag-umpisa ng magtrabaho.
Matapat sa mga ginagawa sa hanap buhay, at maaruga sa pagkain ng pamilya, at ayaw may mga biruang may pagmumura, wala sa isip ang pagseselos, tiwala sa mahal sa lahat ng oras, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number twenty-four, number thirty-six at number ten. Pisces. Ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Sa trabaho ay talagang mas gusto ang magtrabaho ng mag-isa, hindi nagbibigay ng mabilis na pagtitiwala sa mga kausap kagad, may ugaling maiksi ang pasensya, laging matahimik na gagawa ng gawain na walang abala, at hindi magpapautang kagad, mahigpit sa pera, ayaw ng mga bolahang pag-uusap, iiwan ang ganoong kausap at mas gusto ang magtrabaho ng nag-iisa. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number twenty-four, number sixteen at number seventeen.